Kumusta, mga kaibigan? Welcome back sa ating channel. Ngayon, may ibabahagi akong kwento sa inyo na siguradong magbibigay sa atin ng mahalagang aral sa buhay. Kaya, halika't makinig, may isang bagong lipat na ginoo sa isang lugar. Excited siyang magdaos ng salo-salo para sa ika-50 kaarawan ng kanyang mahal na misis. At inanyayahan niya ang lahat ng pamilya at kamag-anak. Para maging perpekto ang selebrasyon, tumawag siya sa isang bakery para umorder ng espesyal na cake. "Gusto ko ng magandang butter cake," sabi niya sa baker. "Paborito ng misis ko ang asul, kaya asul na kandila at dekorasyon na hulmang rosas na may gintong dahon ang ilagay niyo. Napakadakilang babae sa buhay ko ang asawa ko, kaya gusto kong iparamdam sa kanya kung gaano siya ka-espesyal." Napangiti ang baker at puno ng kumpiyansa ang kanyang sagot. "Walang problema, sir. Magbe-bake ako ng pinakaperpektong cake. Mamamangha ang misis ninyo, pangako." Nag-iwan pa ng instruction ang ginoo. "I-deliver ninyo isang araw bago ang kaarawan at siguraduhin ninyong kumpleto ang lahat ng sinabi ko. Napaka-espesyal talaga ng misis ko." Muling nag-assurance ang baker na magiging perpekto ang lahat. Isang buong linggo, puspusan ang paggawa ng baker sa cake. 2 araw bago ang kaarawan, natapos din niya. Humahalimuyak ito sa bango ng butter, napakaganda ng mga asul na kandila at kumikinang ang mga gintong dahon. Pero laking gulat niya nang matuklasan niyang nakalimutan niyang lagyan ng asukal ang cake. Hindi ito matamis. Nasira ang perpektong obra niya. Agad siyang tumawag sa matalik niyang kaibigan. "Nakalimutan kong lagyan ng asukal ang cake. Anong gagawin ko?" Naiiyak niyang tanong. Payo ng kaibigan, "Tawagan mo na lang ang may-ari at sabihin mo ang nangyari." Pero nagpakatanggi-tanggi ang baker. "Ayaw ko! Ang laki ng expectations niya sa akin, hindi ko kayang madismaya siya. Baka magalit pa siya, idedemanda ako, masira ang reputasyon ko." "Eh, ano ngayon ang gagawin mo?" Tanong ng kaibigan. "Itatapon ko na lang at gagawa ako agad ng bago. Hindi bale ng malugi, basta maibigay ko ang perpektong cake," sagot niya nang walang pag-aalinlangan. Pinagsabihan siya ng kaibigan na huwag nang itapon. Pero buo na ang desisyon niya. Walang pag-aatubili, itinapon niya ang cake sa basurahan. Pero pagkatapos noon, tumawag ulit ang ginoong umorder ng cake. Kinabahan ang baker. "Hello?" sabi ng ginoo. "Tumawag ako dahil nakalimutan kong sabihin na may history of diabetes mellitus ang aming pamilya at hindi kami madalas nag-aasukal. Maaari bang huwag mo nang lagyan pa ng asukal ang cake ng aking asawa?"
Nagulat ang baker, hindi makapaniwala. Dali-dali siyang bumalik sa basurahan, pero huli na ang lahat. Wala na ang cake. Mga kaibigan, minsan sa buhay, kapag may damdamin tayong hindi maganda, nagmamadali tayong mag-react at gumawa ng mga desisyong hindi pinag-iisipan ng mabuti. Nakakalimutan din nating humingi ng payo o makinig sa payo ng iba. Kapag agad-agad tayong nagpapasya, madalas pinagsisisihan natin ito. Minsan kailangan lang nating magtiyaga at maging mahinahon at pag-isipang mabuti ang mga sitwasyon bago gumawa ng aksyon. Hindi tayo dapat magpadalos-dalos sa pagpapasya sa buhay dahil hindi natin nalalaman kung anong mangyayari bukas.